Okay, dating minaltrato ng amo sa Polo Riyadh.
Ito.
Naku, ano to?
Naku.
Yan ulit.
Ng amo sa Polo Riyadh. Nakauwi na sa Pilipinas. Pinangakuan na may makukuha siyang cash assistance na hanggang ngayon hindi pa niya natatanggap. Yan naman ang hinaing ni Nanay Ellen ng Gamu Isabela na makakausap natin ngayon sa kabilang linya.
Ayan pala.
Tamang-tama. Ah, pinangako ito siyempre ng agency niya, sir, di ba?
Siguro po, oo.
Okay, sige, pakinggan natin si Nanay Ellen. Ma'am, na tama-tama po, kasama po natin ang action man ng Department of Migrant Workers, si Attorney Kiko de Guzman.
De Guzman.
Na kababayan mo rin, ata. Tama? Tagatno ka, sir?
Ah, yes, sir. Taga Nueva Ecija, sir.
Nueva Ecija.
Nabay siya?
Nueva Ecija, Vizcaya po. Kaya ano.
Oh, yun.
Hmm.
Kari.
Ilocano rin si sir.
Hello.
Ang kababa ang kababayan po niya ay si Usec Bernard.
Sige. I- <laughs> Taga Isabela.
Ayan, ang taga ang ating action man ng Isabela.
Ng
Ayan.
Hmm.
Isabela.
Ah.
Okay. Ma'am, nanay.
Nanay Ellen, hello po. Nanay Ellen.
Hello po, sir.
Ayun.
Ayan.
Yes.
Hello po.
Sige, ma'am. Nakikinig po si Attorney Francis sa iyo.
Ano pong nangyari, ma'am?
Hello po, sir. Okay po.
Mm.
Kailan po kayo nakauwi?
Hello po. Hello.
Yes.
Yes, nanay, naririnig po namin kayo.
Yes.
Kailan po kayo nakauwi?
Nung ano, itong twenty-one lang po ng June, July, ah, June.
Okay po.
Twen-
Ma'am, ano po yung cash assistance, ma'am, na ah, hinihintay natin?
Yung financial assistant po.
Ah,
Kasi hanggang ngayon, hindi pa naman na, ano, hindi pa naman dumating yung tawag. Kasi sabi po ng officer ko, hintayin ko daw po yung tawag.
Oh, baka yung sa O A.
Hanggang ngayon, wala pa rin tumawag po eh.
O, O A benefit siguro.
Benefits.
okay. Ma'am, ganito. Ma'am, off-air, kunin na, baka, baka kasi ma'am ang naibigay pa niyong contact ay Saudi number o kung ano po. Ma'am, pa-update ng contact nyo. Off-air, ma'am, kukunin po ng mga taga-action center natin. Pakibigay po yung buong pangalan, saka po kahit yung detalye lang po sa passport. Pakibigay po yun, ma'am, saka yung updated po na contact number ninyo dito sa Pilipinas para po ma- matrace natin, ma'am, kung nasan na po yung ah, hinihintay natin na assistance.
Oh. Opo. Kaya sir, may number ko dito. Gini, yung cellphone number ko.
Yes, ma'am. Ma'am, tano ma'am, tawagan da kayo, ada ada ma'am ti assign mi
Yun.
Yan.
nga tumawag kinyayo. Kan also, tano ma-arrange tayo ti visit, ada ti regional office tayo itatugi, itatugi garaw, pero no ah adamot la ti ah, satellite office tayo idta Isabela matlaang. So ma'am, updated na contact number yo lang, ma'am. Tano ma'am, ah, may trace tayo lang no ano.
Ah,
Ikitad nyo ma'am ti uh, ada kumatungtong kinyayo after this call nga taga Action Center me katungtungan na kayo adala paalak nga detalye tano ma-trace ko no ayan na ti papers and then tano ma-assist kayo nga ah, agad-agad, ma'am.
I-send ko na J passport number ko, sir, saka yung cell number ko, sir.
Passport details, ma'am. Pi- Papipicturan ko lang po yung passport ninyo, ma'am, para lang po alam ko kung ano yung mga kompletong detalye na kakailanganin ah, para po ma-reconstitute po, maayos po uli yung ah, ano ninyo. Ma- Madali lang po yan na matrace, ma'am. Tapos pag may...
Okay po, sir.
Yes, ma'am.
Opo.
And then, ma'am, kung ano po yung hihilinging document pag uwi, ay pag ano, tawag po sa inyo, basta i-provide nyo lang po ng i-provide para po nang sa ganon, mabilis po ninyo matatanggap yung assistance para sa inyo.
Right?
Ay,
Okay po.
Okay po.
ayun.
Sige.
Ano pa yung, attorney, ano ba yung
Aksyon agad.
Okay po, sir.
hinihingi niya? Ah, yung oh, benefits niya sa O W A o yung sweldo niya na sinisingil sa agency?
Yes, ma'am.
Agency pa kung meron.
Ma'am, ano po ang ano ba natin, ma'am? Ah, anong bakit tayo nasa shelter bago tayo umuwi? Anong dahilan?
Yung sa shelter po, yung sinabi nila sa akin, pwede ko pong puntahan yung P O A para i-file ko din daw po yung pinagtira ko doon sa shelter kung ilang buwan po ako tumira doon at ipabayad ko po doon sa agency ko. At saka yung agency ko kasi, sir, ngayon, close na daw po eh.
Hmm.
Eh? Daw.
Daw.
Wow.
Pwede naman ho nating habulin kahit na sarado yan.
I-verify, oo.
Anyway, ma'am, ganito po ano, yung pong claims ninyo, sige ma'am, yung pong mag-a-assist sa inyo ma'am, natatawag sa inyo na staff natin sa ah, sa welfare service po ng ah, Department of Migrant Workers, ah, sabihin nyo na rin po ma'am doon sa kanya kung ano po yung claims. Kasi initially ma'am, as ah, I would assume documented kayong worker na nagpunta ng ah, Saudi, yung pong mga benefits ninyo sa O W A, ibibigay po yun sa inyo. And then dahil nag, ah, nag-shelter po kayo, ang category po niyan, distressed na worker, ibig sabihin nagka-problema kayo dun, dun sa job site, meron po kayong ah, matatanggap mula sa Action Fund ng Department of
Mhm.
Hmm.
Migrant Workers.
Pwede pala yun.
And then kung ano pa po yung claims ninyo against sa employer ninyo, saka po dun sa agency, halimbawa po sweldo na hindi na ibigay, mga overtime o kung ano man po na mga benepisyo ninyo doon sa inyong employer, mapapailan po natin yun ng kaso nang sa ganun po ay makuha pa rin po ninyo. Okay?
At saka actually, sir, bago po ako umalis doon sa shelter, may binigay po ang tulong doon sa Polo na seven hundred fifty riyal.
Yes, ma'am. Ma'am, ano po yun? Yung po yung ah, parang financial assistance po para po dun sa pag-uwi ninyo, yung po yung unang ibinibigay ng ah, Migrant Workers Office natin o ng Polo. On top pa po nun, ma'am, may iba pa po kayong mga ah, makukuha pong benepisyo mula po sa O W A, saka po sa D M W. At tutulungan pa po namin kayo na makapagsampa po ng kaso at habulin po yung employer ninyo saka po yung agency.
Okay.
Okay po.
Apo.
Ayan, ma'am, parang ang ganda ng boses niya. Okay. Parang yung hinihingi niya, nadagdagan na nadagdagan eh.
Okey po.
Ha, na, dapat, uh, attorney, para sa kaalaman ng mga iba pa nating mga viewers, ano, ano yung mga ine-expect nila na doon nabanggit mo na, para lang mas maintindihan nila. Maliban sa binibigay ng O W A, yung mga benepisyo, uh, specifically ano yung mga benepisyo na to, at ano yung magiging obligasyon ng recruitment agency.
Yes po. Una, una po sa lahat, General, ano, uh, lahat po ng worker natin, yung mga doc, lalong-lalo na yung mga documented na workers natin, yung umaalis ng may O E C, uh, basta po nakapagbayad yan ng O W A nila or at least meron po silang O W A contribution, may part po dyan na pagbalik nila dito, may makukuha po silang mga benepisyo as O W A members. So iba pa po yung uh, benepisyo na yun, dun naman po sa makukuha din nila sa Department of Migrant Workers kung sakasakali pong magkakaroon sila ng problema.
Okay.
Halimbawa, Uh, may hindi sila napagkasunduan, na-terminate, o kaya hindi in-honor nung employer nila yung kontrata, yun po yung kadalasan nagstay muna pansamantala sa shelter habang hinihintay po yung pag-uwi o yung repatriation. Pagdating po nila ng Pilipinas, pagbalik po nila dito, tinutulungan din po sila para po makapag-claim sila nung tinatawag natin na Action Fund Benefits. So parang panimula po ito o pantulong po ito dun sa pinagdaanan ba nila na uh, stressful na situation, yung uh, pantulong sa psychosocial, para po doon sa uh, welfare nila, doon po sa legal.
Ah.
So yan po yung mga uh, assistance na naibibigay. On top pa po niyan, uh, nabanggit ko kanina, nagka-problema sa agency. Libre po ang legal assistance na ipinoprovide ng Department of Migrant Workers sa mga O F W para po habulin natin yung benepisyo galing po doon sa inyong employer at the same time po sa inyong mga agency dito sa Pilipinas. So tinutulungan din po natin doon para maklaim po nila.
Ay.
Ah, may isa pa akong katanungan. Meron ba silang tinatawag na startup capital para kung may plano silang magnegosyo?
Yes po. Lahat po ng uh, kababayan nating mga O F W, kahit na po yung mga nakauwi na ng ilang taon na nandito na, ini-encourage po namin kayo na makipag-ugnayan po sa pinakamalapit na opisina ng O W A o kaya po ng Department of Migrant Workers para po nang sa ganon, makapagpalista po kayo sa ating reintegration program.
Yan, di ba? Okay. Yan.
So may mga training,
Yun, reintegration, yan.
Reintegration.
may mga training ito, uh, pwede pong TESDA training o kaya upskilling po ng kanilang mga uh, kanilang mga uh, kaalaman. Meron din po ditong uh, business, uh, kumbaga business startup training o paano magpasimula ng negosyo. Tutulungan po kayo mag-register. At ang pinaka-importante po, magbibigay po kami ng uh, hindi naman kalakihan, maliit na halaga. Uh, sometimes it ranges from ten thousand up to thirty, minsan fifty thousand po to start your
Small business, yeah. Yeah.
Na yan, malaking tulong na yan, sir.
small business, pangpondo po panimula para sa isang maliit na negosyo.
Yeah. Pwede ka nang maliit na sari-sari store.
Ayan. So, ah, punta lang po kayo sa pinakamalapit na office ng O W A o hindi naman po kaya sa pinakamalapit na office ng D M W.
Oh.
Yung reintegration.
Sir, tanong ko lang yung contribution sa O W A, is this mandatory sa lahat ng mga O F W?
Sa mga first time po na aalis, mandatory po ito.
Mandatory.
Okay.
Ah, tapos dun po sa mga susunod na aalis na, ini-encourage po namin sila na, ah, mag-active na member pa rin po ng O W A.
Mm, tama.
Anyway po, maliit na halaga lang po ito.
Every
Yearly.
twenty-five dollars
Ah, yeah. Yun
Every year.
every
nga.
Year.
two
two
Two years pala.
years.
years, yun.
Yes.
Natandaan ko every two years.
Ayan, every two years.
Every two years.
Alam mo, late pero napakarami ang kanilang uh,
Ah.
Benefits, sir.
Correct, sir.
benepisyo, di ba?
Makukuwawan.
Eh,
Kaya sa ating mga kababayan, sana wag natin kalimutan po, ugaliin po natin na bago tayo mag-apply as overseas Filipino worker, ay uh, kailangan maging miyembro tayo ng O W A sa halagang twenty-five
U S dollars.
Dollars. U S dollars.
U S dollars.
dollars. Okay.
Oh.
At lahat na ng benepisyo na nabanggit po ni Attorney Francis de Guzman ay makakamtam natin, di
Almost one five. One five.
Yes, sir.
ba? Ang ganda, ganda.
Malaking tulong, sir, no? Yung mga benefits na yon. Alright.
Eh, doon pa lang sa pamasahe nila, pag na-repatriate sila, eh, <laughs> no, bawing-bawi na.
Magkano? Ubos, bawing-bawi, sir. Eh.
Yes po, yun yung
Uh,
At protected sila.
ano naman nila.
correct.
So, sa tingin ko, nakikinig pa rin sa atin si ma'am. Yung taga-Dammam kanina. <laughs> Yan.
Si, at, si uh, Ma'am Emeline.
Si Ma'am Emeline.
Ayun, ma'am, satisfied ka na, ma'am. Uh,
Ano nga to? Si Nanay Ellen.
Nanay, Nanay Ellen.
Nanay Ellen.
Hello? Hello po.
Anya, na, na, na siya at ti pakiramdam mo tatan?
Opo. Hello po, sir.
<laughs>
<laughs>
Queen, sir.
When?
When?
Ayun.
Ah, <laughs> when,
Ay,
<laughs>
when,
smile na si
Alright.
nanay.
Nanay.
Okay. Ah, dapat ti plano mga ag-abroad manin?
Masagot po yung ano, sir. Masagot. Meron pa po kasi ano, may anak pa akong magka-college eh.
Banat wine.
Iya.
Yan.
Coffee ka ba, ma'am? Or
Wine. Hindi, wine.
Ma'am, yung anak mo na magka-college,
Coffee.
Hello po.
ma'am. Ma'am, ma'am, ata anak mo nga ag-college, ipalistam lata, no, no agtungtong kayo ay staff me, nga patawagan mo kinyam, banggitam kanya na nga ada ag-college mo nga anak, tano ma'am, may, may, may sirek tayo, adala ti, ti, adala ti selection exam da, ma'am, siguro, uh, adala selection exam da, tano ma'am, may sirek tayo ti O W A Scholarship Fund, adamot la pa scholar tayo, ti anak ti O F W.
Po?
So, ipalista mo rin yun, ma'am, para at least makapag-claim ka rin doon, makatulong din po kami sa pagpapaaral po ng anak
Wow.
pwede.
ninyo.
Ayan, nanay.
Scholarship.
Narinig mo?
Po?
Dami.
Nadinggig mo din baga ni attorney?
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Yan.
When, sir?
Nagyaman na, agyaman ako na, dati, nag, nagpintas ti mga benepisyo
When?
Yeah.
ng O F W. No, talaga nga, maging lalo-lalo na pag miyembro po kayo ng
Oh, one.
Oh, wow.
O W A sa halagang twenty-five
twenty-five <laughs> U S dollar.
Dollars.
dollars.
For two years.
Yo.
Ayan.
Okay, salamat po ma'am sa tiwala sa ating programa, Nanay Ellen.
Alright.
Mag-ingat po kayo dyan, ha?
Okay po, sir. Thank you.
Kung may time pag mag-abroad kayo, subukan mong dumaan dito sa ating studio para naman makilala namin kayo on your way to the airport.
Agyaman naklaunay, sir.
<laughs>